Good morning mga boss katamayan. So ngayon, nandito ako ngayon sa palengke sa Taytay Rizal. So ngayon, bibili tayo ng karne. Ayan. Yan ang amo ko dati si Kuya Nico. Yan, sa palengke ng umaga yan. Tapos si ate, asawa ni Kuya, naghihiwa ng paa ng baboy. Yan, yan ako. Yan yung mga ano na mga boss katamayan, yung mga paninda nila Kuya sa Taytay Tiangge sa may palengke. So ayan, ang dami silang mga paninda. Ayan, si Ate Ann. Ayan. Ang galing ni Ate Ann, si Kuya, naka ano, pero may naisip. Yan, yan mga paninda ni Kuya at saka ni Ate Ann. Yan. Yan yung mga ano nila, baboy. Yan, nagpipicture si Kuya. Yan, picture na kami para may remembrance kami ni sa aming ano dyan, papunta ko dyan. Yan. So kanina, yan ang nakaputi kanina, nabili ko yan. Bumili ako ng 110 pesos. Dito lang yan sa ano, mga boss katamayan, sa may Taytay Tiangge, palengke. Sinong gustong pumunta dito, punta lang kayo. Bili na kay Kuya Nico ng mga karne. Yan. Yan, sa Tiyan, sipag ni Ate Ann, no? <laughs> Tawa-tawa sa Ate Ann. Galing maghiwa ni Ate Ann ng mga ano, paa ng baboy. Yan, si Kuya naglilinis ng ano, timbangan. Kung ano mga boss katamayan, kung wala kayong mga ulam, punta na kayo dito sa Taytay. Bili na kayo mga ano dito, mga karne. Ano, Kuya Nico tsaka Ate Ann. Yan yung mga paninda nila. Yun yung nabili ko yan. 110 pesos. Nabili ko kanina. Yan. Hiwa-hiwa na ni Ate Ann yung paa ng baboy. Sipag ni Ate Ann eh. Ito pala mga boss katamay, yun ang amo ko dati. Tapos ngayon, papauwi na tayo ngayon. Yan, nabili ko lahat yan. Oh. Yan, yan ang mga nabili ko. Eh, kaso nga lang, maulan kanina eh. Tapos, basa yung buhok ko kanina. Kaya umulan.
Yan, pauwi na ako sa ano, lakad lang papunta sa, pauwi sa ano. Ang uwian ko pa sa ano, Gutierrez Compound. Yan, lakad-lakad ako dyan. Kasi kaninang umaga, nagja-jogging ako. Wala ako sabay. Umulan. Umuwi na lang ako. Dumaan ako sa may palengke. Sa may ano, bilihan ng mga karne. Eh, nadaanan ko din yung amo ko dun. Amo ko sa kantin. Sila ano, Ate Ann, tsaka si Kuya Nico, mga Monyes. Mababait na amo ko yun. Doon ako dati nagtrabaho sa kantin, sa main. So ngayon mga boss katamayan, uuwi tayo ngayon. Eh, basang-basa yung buko eh. Kasi naabutan ako ng ulan doon sa may palengke. Yan, akit na ta sa may overpass. Yan, dala ko rambutan, natalong, tsaka karne. Yan. Kaso haggard na ako dyan eh. Basta sa ulan. Pangit ang ano, panahon mga boss katamayan, yung ano, tingin sa taas. Pangit ang panahon. Yun, lakad-lakad ako sa may overpass na yan. Dami pang tubig. Di ko pala alam na pag jogging ko <laughs> uulan. Pumunta ko ng dyan sa ano, may SM. Bumalik agad ako kasi umulan eh. Yan. Lakad lang. Papunta sa amin. Sa may Gutierrez compound lang. Yan, layo ko pa dyan. Yun. Lapit-lapit na tayo. Sa may ano na ako, Burol, Taytay Rizal.
Sa panahon natin katamayan, mag-iingat tayo palagi. Kasi umuulan, iba yung panahon. Mag-iingat palagi. Baka maglagnat tayo, lalagnatin tayo. Kasi oras ng ano ngayon, panahon ng tag-ulan. Kailangan dapat. Eh ako, hindi ako napaghanda kanina eh. Wala akong dalang payong. May nabasa ko ng ulan. Eh buti ako pag ano ko, basa ko ng ulan. Pagka umaga, ligo ako, di mawala na yung mga ano ko. Yung sipon, ganun, katulad ng sipon, lagnat, ganun. Ingat lang tayo mga boss katamayan kasi pangit yung panahon ngayon. Lagi tayo mag-iingat. At yan, sana magustuhan nyo po yung mga ano ko mga boss katamayan. Yung video ko sana magustuhan nyo. Panoorin nyo hanggang dulo. Sana magustuhan nyo lahat. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. Salamat. Bye-bye.